Oh my goodness, madam, that's not the event for this. Bye-bye.
Tila hindi nagustuhan ng sikat at magaling na aktres na si Julia Barretto ang naging tanong sa kanya ng isang reporter tungkol sa mga lumabas na video ng kanyang boyfriend na si Gerald Anderson at ex-girlfriend nitong si Maja Salvador na makikitang nagbatian sa pamamagitan ng pagbeso. Matatandaan kasi na nitong nagdaang linggo ay marami ang nagulat nang batiin nga ni Gerald si Maja nang magkita sila sa isang basketball game dahil hindi lingid sa marami na naging girlfriend ni Gerald ang aktres matapos ang hiwalay nila ni Kim Chiu. Tila rin hindi naging magandang hiwalay ng dalawa noon dahil si Gerald mismo ang nakipaghiwalay kay Maja noong mga panahon na yon upang hanapin at ayusin umano ang kanyang sarili. Kaya nga ngayong nagkita ang dalawa at nagbatian pa, inasum ng marami na nagkaayos ng mga ito, lalo't magkaibigan din noon pa si Gerald at asawa ni Maja na si Rambo. Ngunit ang mas ikinagulat ng marami ay ang naging reaksyon ng girlfriend ngayon ni Gerald na si Julia nang tanungin siya ng isang reporter tungkol dito. Sa YouTube channel ni Jayco Manangan ay ibinahagi nito ang isang nine-minute video clip mula sa Preview Ball twenty twenty-three at makikitang na-interview doon si Julia. Isa sa mga natanong sa kanya ay ang tungkol sa kalagayan ng kalusugan ngayon ng nanay niyang si Marjorie at maging ang estado ng relasyon nila ni Gerald. Mapapansin naman na magiliw niya itong sinagot isa-isa. Ngunit bago siya tuluyang umalis, ay nagpahabol pa ng isang tanong isa sa mga reporter, ngunit tila hindi na ito ikinatuwa pa ng aktres. Tanong kasi ng reporter sa kanya, "Eto last na lang, kasi lumabas yung picture na nagkabati na sina Maja at Gerald. Ano bang feeling mo doon?" Mabilis namang napa oh my goodness si Julia sa tanong ng reporter at kaagad na tinalikuran ng mga reporters at nag-walk out. Mga pahayag ni Julia, "Oh my goodness madam, that's not the event for this." Dahil dito, inasum ng marami na tila nga di umano ay hindi nagustuhan ni Julia ang kumalat na video tungkol kina Gerald at Maja. Matatandaan din na sinabi noon ng aktres sa isang interview sa kanya ng Magandang Buhay na hindi siya pabor na pwede pang maging magkaibigan ng mag-ex. Ito ay bilang pagrespeto umano sa kasalukuyan mong karelasyon. Mga pahayag noon ni Julia, "Ex mo na kasi, pero you can be civil and respectful at maayos ang pakikitungo niyo sa isa't isa. Pwede kayo magkamustahan, pero I feel like when that part of your life is over, it means that the whole relationship including the friendship. And especially if you're happy at the moment, di ba? It's really as respect to your current partner as well. Because di naman yata proper yun. But not in a bad way siguro, okay lang naman. I mean maayos ang pakikitungo. But to be close friends, parang baka magkabalikan naman kayo noon." Samantala, bagamat marami ang nagulat sa naging reaksyon ni Julia, ilang netizens pa rin naman ang ipinagtanggol siya dahil sa naging tanong ng reporter. Narito ang ilan sa kanilang mga komento.
I'm not a fan of Julia, but for me, hindi pagiging attitude yung ginawa niya. Less talk, less mistake, ika nga. At saka napaka-irrelevant ng tanong, kaya okay lang yun. Actually, tama lang ginawa niya. Napaka-disrespectful ng reporter for asking that kind of question. Buti nga nag-flying kiss pa si Jules. Sa akin barado pa yung reporter.